Magandang araw po mga kachibog, ngayong araw makikilala po natin yung editor po natin. Ito po yung nabili na po natin na nireveal natin doon sa kung kumakain kami. Tara! Okay mga kachibog, malapit na po tayo sa bahay ng editor po natin. Ayan, kung narinig, naririnig niyo po yung uh, lagados ng alon, malakas din yung hangin. Tara! Yung ano nga pala, meron pala tayo dito ng ano, yung natirang ulam namin. Kaya minsan hindi namin naubos, hindi namin naubos yung ulam namin para po sa editor po namin to. Para may pangulam din. Oh. Ito ba yung anak ng editor po namin, yung panganay. Agoy. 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 So yan, kumpleto yan. May notebook, saka lahat kumpleto na yan. Para sa kanyang, para sa school. Diba? Ito na, mayroon din dito para kay Tatang. Sa school, para din po sa school. Tatang niya yung bunso ni Inday.
Lalaki ng alon. Uy, anong, anong masabi mo sa kachibog natin?
Salamat po.
Ayun, maraming salamat po sa kachibog. Mama mo saan? Bahay na editor.
Wala na.
Wala, kasi mama dito. Lang. Ito na yung ano niya. Para sa bunso niya. Okay. Walang tao eh. Wala yung editor namin dito eh. Oh no. <laughs> Paano yan? Hindi natin makilala yan. Okay mga kachibog, ito po yung editor natin nandito na. <laughs> Editor namin. Editor namin. Yung parte mo.
Ay, laki nito ah.
<laughs> Yun.
Salamat.
Oh, nakilala, nakita nga editor namin. Dalawang anak yan. Okay, maraming maraming salamat nga pala sa mga kachibog po natin. Sa hindi po po nakasubscribe, paki-subscribe po sa channel namin para yung mga inanaig po ninyo na makatulong po kami sa iba, eh, magawa po natin. Okay po ba? Okay, tingnan po ng marami.